Hi, mga kumare! Gagawa tayo ng papaya shake! Ang laki ng papaya!
Yeah.
<laughs> Oh, wag assuming, mas malaki ang papaya. Meron tayong blender. Eh, mama ko to na blender. Hiniram ko lang! Gagawan ko siya ng papaya shake. Oh, di ba? Sa Puregold niya ito nabili. Kasama niya ako nung bumili kami doon.
Oh, oh, oh.
Nahugasan ko na to. Pati to. Siyempre, nahugasan ko na itong spatula niya. Huhugasan natin ang papaya. Yan, nahugasan ko na yung papaya.
Yes.
Yan. Ito lang gagamitin natin yung kalahati. Tatanggalin na natin yung butso. Kalahati lang yung kinuha ko sa papaya. Ayan. Tinanggal ko na rin yung mga, ayun, puti-puti niya. Yan, tanggalin natin yan. Yung ano niya, oh, hinog. Hinog na hinog. Hinog na hinog yung papaya. Yan, natin kalahati. Isang ko. Lalagay tayo ng evap. Kunti na lang yung evap natin. Oy. Ah, marami, marami pa pala. Marami, marami pa. Pero, dadagdagan natin siya ng tubig.
That one.
<laughs> Konti lang. Konti lang siguro mga ano. Dalawang kutsara. <laughs> Nasukat ko. Matamis yung papaya, kaya konti lang yung asukal natin. One, two, three, four, five. Yan. Lima lang. Limang takal na kutsara. Tapos, tatakpan natin siya. Kasi mukha nga ito. Ito pala. Yan. Takpan na natin siya. Then, i-blender natin.
Oh, come dito pa!
Uy, ang ganda, girl!
Dito! Come dito pa!
<laughs> Ignorante.
Dito!
<laughs>
Na! Come! Come! Dito pa!
Uh, look, mga ignorante.
Yes, yes! Dito pa, dito.
Look, ano
Dito, dito pa. Yes! Hold on.
Ay!
Yeah, to you.
<laughs> Ignorante. Baka tumalsik. <laughs>
I don't fuck you.
Ano ba natin?
You do that one.
No, ano ba? Ignorante yarn.
Ako, ako,
Siyempre, yung spatula gamitin natin.
ito, ito.
Hmm. Wala. Ay, ay. Yun pa. Ano ay? Five, four, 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 Ay, gana ko. Ito na milk. Tayo. Buko tayo. Ayaw. Stop.
Yan, tama na yan. <laughs> Mm. O, di ba? O, bili na kayo ng milkshake. <laughs> Ilagay na natin sa ano, mahiwagang baso ng nanay ko. Dito na yung baso.
No. That. That. That.
Pamis. Halos mapuno yung baso ng nanay ko.
No, no.
Pero may natira pa. Sa akin naman ito natira. Ito na yung papaya, papaya shake.
Yeah.
Yung tira.
Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa.
Na binigay ko kay mama, ito yung tira.
Huh?
Ah, di ba?
Oh, diba? Oh, bida?
Ang sarap.
Yeah. <laughs> Yan, guys.
Lalagyan ko lang ng ice cube.
Well,
<laughs>